Tuloy pa rin ang krisis sa Iglesia ni Cristo, mga kapatid. Pumanaw na po ang driver ng dating ministro na si Angel Manalo matapos umanong pigilan ng ilang lider ng grupo ang mga doktor na masuri ito. Habang ang kasambahay ng isa pang tiniwalag na ministro ay nakakatanggap na raw ng banta sa buhay. Nasa gitna ng aksyon si Benjie Dorango.
Ito ang video ng kumprontasyon sa pagitan ni Attorney Trixie Angeles at isa pang abogado sa labas ng compound ng Iglesia ni Cristo sa Tandang Sora noong October seventeen. Si Angeles ang abogado ng itinawalag na ministro ng I N C na si Lowell Menorca at Isaiah Samson. Nagpunta siya roon kasama nilang doktor para ma-check up ang ilang residente sa loob na may karamdaman. Isa dito si Benjamin Arellano na driver umano ni Anghel Manalo. Pero hinarang daw sila ng lalaking nakapink na nagpakilalang isang abogado. Gabi na raw at wala raw kasing report ng emergency. Nitong Lunes, tuluyang binawian ng buhay si Arellano dahil sa cardiac arrest.
Si kapatid na John John Arellano ay namatay na kagabi.
Resulta rin daw ito ng panggigipit ng sanggunian ng I N C.
Kung napayagan sana yung mga doctors, posibleng preventable ito.
Nagpaabot na ng pakikiramay ang I N C sa pagkamatay ni Arellano. Handa rin daw sila makipagtulungan sa investigasyon ng mga otoridad. Eksklusibo namang humarap sa News five ang kasambahay ng pamilya Menorca na naghain ng reklamo sa sanggunian ng I N C. Aniya, ginamit ang I N C ang kanyang mga magulang para siraan ng mga Menorca.
Kumbaga po wala pong magawa yung magulang ko eh, kung ano-ano yung pagbabanta na ginagamit nila para sabihin yung ganito.
Gawa-gawa lang din daw ng I N C ang kwento na sapilitan siyang kinuha ng mga Menorca mula Sorsogon.
Yung sinasabi ng magulang ko na kinidnap ako ng mag-asawang Menorca, yung sasabihin ko po, hindi po totoo yun. Hindi po ako kinidnap ng mag-asawa.
Dahil daw sa paglaban sa sanggunian, nangangamba na sa kanyang buhay si Yanson. Kahit si Attorney Angeles, nakatatanggap na rin umano ng banta sa buhay. Dininig naman ng Court of Appeals ang writ of amparo na inihain ng pamilya Menorca sa ilang opisyal ng I N C. Pinagmulta ng dalawang libong piso sina Attorney Angeles dahil sa hindi agad pagsumite ng affidavits ng mga dagdag na witness. Umaaksyon, Benjie Dorango, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty fifteen.